Tuloy-tuloy ang sama-samang pagkilos ng mga ahensya ng pamahalaan para umagapay sa mga apektado ng Bagyong Aghon. Nakaposisyon na rin ang relief goods, gayon din ang iba't ibang response groups para matiyak ang zero casualty sa paghagupit ng bagyo. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Kasabay ng walang patid na ulan na nararanasan ngayon bunsod ng Tropical Cyclone Aghon ay ang paalala ng Office of Civil Defense sa publiko, partikular sa mga babiyahe sa karagatan.
Kung meron din lang kayong mga lakad na pwedeng i-postpone sa ating mga kababayan o hindi naman masyadong importante, medyo ipagpaliban na muna natin because definitely, lalo na kung sasakay kayo ng barko in between, no? Pag may signal na po, hindi na talaga nagpapalayag ang Coast Guard. So chances are mas strand kayo.
Sa huling datos ng OCD, hindi bababa sa 8,000 individual na naitala nilang apektado na kinabibilangan na nasa mahigit 500 pamilya o katumbas na mahigit 2,700 individual, habang nasa mahigit 5,000 pasahero sa mga pantalan, kasama ang nasa mahigit 900 rolling cargo, 40 vessel at 10 motor bangka ang stranded sa Calabarzon, Mimaropa, Regions 5, 7 at 8. Kaugnay nito, tiniyak din ng OCD na sapat ang mga relief goods, food and non-food items, maging ang pondo nito para tugunan ang mga pangangailangan ng mga apektadong pamilya.
Ito po ay matagal na pong nakapreposition sa mga warehouses ng ating 17 regional offices at dito rin po sa ating central office. So gusto lang po nating sabihin that we have enough, no? This is on top of the resources of the local governments and at the same time of the DSWD.
Sa monitoring naman ng DOST PAGASA, wala silang nakikitang posibilidad na umapaw ang mga dam. Sa halip ay nakatulong pa nga ang walang tigil na pag-ulan sa Ambuklao, Binga at San Roque para makabalik sa normal water level ang mga ito. Patuloy din ang PAGASA sa paglalabas ng General Flood Advisories sa Region 3, 4A, 4B, 5, 6, 7, 8 at CAR. Habang inaabisuhan din ang mga lugar sa NCR, Pasig, Marikina, Tullahan, Laguna de Bay River Basin sa posibleng flash flood at landslide. Puspusan naman ang pag-agapay ng Department of Social Welfare and Development sa mga pantalan kung saan pansamantalang nananatili ang mga pasahero na stranded mula pa nitong nakaraang Biyernes. Inaasahan naman na lalabas si Aghon ng Philippine Area of Responsibility sa darating na Miyerkules. Samantala, sisikapin ng Philippine Coast Guard na makatulong para matiyak ang zero casualty sa paghagupit ng bagyo. Naka-full alert na ngayon ang PCG at naka-standby ang Deployable Response Group sa mga lugar na daraanan ng bagyo para umagapay sa local government units. Binibigyan babala rin ang mga mangingisda, lalo na ang maliliit na bangka, na ipagpaliban muna ang pagpalaot. Josh Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.